Anong ganap sa mundo ng showbiz? Matapos mag-post ng emosyonal na salaysay tungkol sa hirap ng pagtatrabaho habang may bagyo, binatikos si G M A News reporter Bernadette Reyes ng isang netizen na tinawag siyang bobo at sinabi pang palit tayo ng trabaho. Sa kanyang viral post, ibinahagi ni Bernadette ang sakripisyo bilang mamamahayag, ang pag-alis ng bahay ng maaga habang tulog pa ang anak, ang paglubog sa baha kahit bagong galing sa sakit, at ang patuloy na paghatid ng balita kahit gutom, pagod, at nilalamig. Giit niya, minsan dinadapuan ka ng lungkot, nahihirapan ka na, pero hindi mo magawang iwan. Kahit gusto ko rin manood ng Netflix at kumain ng champorado, heto, lublob sa baha para maghatid ng balita. Ngunit sa halip na simpatya, nakatanggap siya ng pambabastos mula sa ilang netizen. Comment ng netizen, yan ang pinili mong trabaho, palit tayo, kami dyan sa labas, ikaw sa bahay. Wala namang sahod, parelax-relax kami, walang income, ikaw nasa baha, ang laki ng sahod mo, bobo ka. Matapang na tugon ni Bernadette, kung hindi niyo po ma-appreciate ang ginagawa namin, huwag niyo na lang akong murahan. May ilang trabaho na in-offer sa akin, doble ang sahod, pero pinili kong maghatid ng balita para sa mga tulad niyong nasa bahay, para alam niyo ang sitwasyon sa labas. Binalikan rin niya ang mga pagkakataong tinanggihan niya ang mas mataas na sweldo para sa mas tahimik na trabaho mula sa corporate world hanggang sa D F A bilang Foreign Service Officer. Para kay Bernadette, higit pa sa pera ang dahilan ng kanyang pananatili sa propesyon. Hindi sa lahat ng pagkakataon pera ang motibasyon. Ito ang trabahong hindi ko ikayayaman, pero mayaman naman ako sa aral ng buhay. Sa huli, nanindigan si Bernadette na magpapatuloy pa rin siya sa kanyang tungkulin bilang mamamahayag. Ilang beses niyo man akong murahan o kutyain, patuloy akong magsisilbi sa bayan. Uulit-ulitin, para sa bayan. Anong opinyon mo sa isyong ito? May punto ba si Bernadette o ang netizen?